Natin ang aking mga pipino, guys. Busy ako dalawang araw kaya hindi ako nakapunta ng aking mga tanim. Ay, ang lalaki na nila, oh. Pitasin na uli. Hindi ako nakagala dito ng isang dalawang araw. Ayan, ang lalaki na. Oh. Ang laki nito, oh. Ala, ang dami ko na palang harvestin. Ayan pa, ang laki. Mm. Kaya lang may mga insekto na naman na nakapalibot sa kanila. Ang dami, oh. Ang galing naman ng aking mga pipino. Ay, ang mga insekto ay kin- kinakain yung kanilang balat, oh. Ang dami na pala akong harvestin na naman. Hindi ko pa nga naubos yung ano eh. Hinarvest ko. Kinakain ko kasi pang salad. Ay, madami pang palaki. Ayan, oh. Dalawang araw ako hindi nakapag-garden kasi busy nga at may naasikaso kami sa mga papel ni Sydney. Kaya hindi ako masyadong nakapag-garden. So, andito ang aking mga alagang, ayan oh, ayan oh, nagbabantay yan oh, yung itim na yan, ayan, yan, yan, yun, lumipad na. Oh, ang ganda pa rin naman nila, malulusog, ang daming bunga. Ayan oh, mga nakatago. Hitik na hitik sa bunga, ang laki nito oh. Magbebenta ako ng mga buto. Buto na lang ang aking ibebenta. Ayan. Kasi ang, ang ganda ng variety nito kasi galing tong Amerika, malalaking to eh. Magsisave ako ng buto niya para aking maging punla. Itong nasa dulo kasi galing doon sa side ng, ah, sa ano ng kapatid ko. Sa tindahan yung dulo doon. Pero itong malalaking variety na to, ayan, galing yung U S A. Mag, magkahalo sila. Ang laki oh, dalawa. Oh, may bago pang patubo. So ayan, titingnan ko yung kanilang lupa kung basa pa. So far okay pa. Hindi pa siya ano, tuyo. Hindi ko alam kung umulan kagabi eh. Medyo masarap ang tulog ko. Nagising ako alas kwatro na. So ayan oh, ganda diba? Ang laki niya. Paano kaya nadadala to ng puno? Ang laki-laki. Ah, bakit kaya to ba? Ay! Pagka mga baluktot daw, yung dulo, mga na, na ano, naturok ng hayop. Sabi dun sa mga magsasaka na pinapalo ko, nag, nagbabasa rin kasi ako tungkol sa mga ano, nagtatanim ng ganito. So ayan. So ngayong alam ko na kung paano magpadami ng bunga,